Nakarating na ba kayo tumigil sa pag-iisip tungkol sa kung ano ang tunay na kahulugan ng pagiging buhay? Hindi lang paghinga, hindi lang pagbangon sa umaga para harapin ang panibagong araw, kundi tunay na buhay sa diwa, puso, at kaluluwa. Madalas nating dinadaya ang ating sarili sa pag-iisip na ang buhay ay kabuuan lamang ng ating mga gawain, ating mga pangarap, ating mga relasyon, o maging ang ating mga material na pag-aari. Ngunit ang salita ng Diyos ay nagpapaalala sa atin na ang pagiging buhay kay Kristo ay isang bagay na mas malalim, isang bagay na hindi maibibigay ng anumang tagumpay ng tao o kasiyahan sa lupa. Ang pagiging kay Kristo ay nakakaranas ng buhay na may layunin, kahit na ang landas ay tila hindi tiyak. Ito ay ang paghahanap ng kagalakan na hindi nakasalalay sa mga pangyayari, dahil ang ating kapayapaan ay hindi nagmumula sa mga bagay na nagbabago, ngunit mula sa isang taong hindi nagbabago, si Jesus. Isa itong buhay na hindi kayang ibigay ng mundo, at kasabay nito, isang buhay na hindi kayang alisin ng mundo. Ito ay buhay na nabuhay na mag-uli, ipinanganak ng banal na espiritu na nananahan sa loob natin. Ngunit kapag pinili nating mamuhay sa kasalanan, may mapangwasak na mangyayari: ang koneksyon sa pinagmulan ng buhay ay naputol. Kahit na ang katawan ay patuloy na gumagana, ang espiritu ay patay. Naranasan mo na bang ganito? Na parang maayos ang lahat sa labas, ngunit sa loob ay may malalim na kawalan, isang disconnect na walang maaaring punan. Ito ang ibig sabihin ng pagiging patay sa espiritual. Kaya nga ipinahayag ni Apostol Pablo sa Filipos 1 oras 21 minuto, sapagkat sa akin, ang mabuhay ay si Kristo, at ang mamatay ay pakinabang. Para kay Paul, ang pamumuhay ay hindi tungkol sa paghabol sa mga panandaliang kasiyahan o mga tagumpay ng tao. Ang buhay ay si Kristo. Naunawaan niya na kahit ang kamatayan ay hindi pagkatalo, kundi tagumpay, dahil ito ang naglalapit sa kanya sa minamahal ng kanyang kaluluwa. At marahil narito ang isang katotohanan na hindi pa lubos na naunawaan ng marami. Maaari tayong magsimba, makaalam ng mga talata, gumawa ng mabubuting gawa, at gayunpaman ay mamuhay na parang umiikot pa rin ang buhay sa atin. Ang kasalanan ay hindi lamang isang listahan ng mga pagkakamali na dapat nating iwasan. Ito ay isang saloobin sa puso na naglalagay ng ating kalooban kaysa sa kalooban ng Diyos. Ito ay kapag pinili natin ang kontrol sa pagtitiwala, paghihimagsik sa pagsuko, kaaliwan sa kabanalan. Sa kalupaang ito pinalalakas ng kaaway ang sarili, dahil sinasamantala niya ang ating kalituhan.
Hindi siya natatakot sa dami ng nalalaman mo tungkol sa Kanya, ni kung maaari mong pangalanan ang baluti ng Diyos. Ang tunay na mahalaga sa kalaban ay ang direksyon na tinatahak ng iyong buhay. Binabantayan niya ang mga landas na pinili mo, ang mga boses na pinili mong pakinggan, at higit sa lahat, kung ano ang ginagawa mo kapag walang nakatingin. Ang maliliit at nakatagong mga pagpipiliang ito ang humuhubog sa iyong espiritual na kapalaran. Sa mga tahimik na sandali na ito ng puso na ang pinakadakilang mga labanan ay ipinaglalaban. At narito ang isang bagay na hindi natin makakalimutan: tayo ay nasa digmaan. Isang digmaan sa pagitan ng liwanag at kadiliman, sa pagitan ng katotohanan at kasinungalingan, sa pagitan ng buhay at kamatayan. Ipinaalala sa atin ni Pablo sa Efeso, Kabanata 6 na ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa espiritual na puwersa ng kasamaan na kumikilos sa mundong ito. Ang labanang ito ay totoo, kahit na hindi ito nakikita ng ating mga mata. Ito ang dahilan kung bakit kailangan nating maging mapagbantay. Ang puwersa ng kadiliman ay walang pagod na gumagawa, sinusubukang ilayo tayo sa Diyos sa pamamagitan ng tukso, pagkagambala, takot, panghihina ng loob, at maliliit, tila hindi nakakapinsalang mga pagpapaubaya. At kung hindi tayo lumalakad sa Espiritu, hindi maiiwasang lumalakad tayo sa ibang direksyon, dahil walang neutral na lugar. Tayo ay nasa liwanag, o tayo ay nasa kadiliman. At kaya naman napakahalaga ng video na ito para sa iyo ngayon. Dahil nais ng Diyos na buksan ang iyong espiritual na mga mata at ipakita sa iyo na mayroong isang mas mabuting paraan, isang paraan ng tunay na buhay kay Kristo. Nais niyang gisingin ang iyong puso sa espiritual na katotohanan na higit pa sa nakikita ng natural na mga mata. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig na sa iyong puso, inaanyayahan kita na manatili sa amin hanggang sa wakas, dahil sama-sama tayo mananalangin at hahanapin ang presensya ng Diyos. At sinasamantala ko rin ang pagkakataong ito para tanungin ka: mag-subscribe sa channel na ito, i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento, at ibahagi ang salitang ito sa isang taong kailangang marinig ito. Ang simpleng kilos na ito ay maaaring maging instrumento ng Diyos upang baguhin ang isa pang buhay. Napansin mo ba kung paano gumagana ang kaaway ng banayad, hindi nagmamadali, at tahimik? Hindi niya kailangang isigaw ang iyong pangalan o ipakilala ang kanyang sarili sa isang malinaw na paraan, dahil ang kanyang pinakamalaking diskarte ay panlilinlang. Binabalaan tayo ng Biblia sa 1 Juan Kabanata 4 versikulo 1, "Mga minamahal, huwag ninyong paniwalaan ang bawat espiritu, kundi subukin ninyo ang mga espiritu kung sila'y mula sa Diyos, sapagkat maraming bulaang propeta ang lumabas sa mundo." Ibig sabihin, hindi lahat ng maganda, hindi lahat ng mukhang tama, ay galing sa Diyos. Ang mga damit ng kaaway ay namamalagi sa kaakit-akit na packaging, paghahalo ng mga katotohanan sa mga kasinungalingan, at sa gayon ay naghahasik ng kalituhan sa puso. Nabubuhay tayo sa panahon kung saan ang panlilinlang at ilusyon ay nasa lahat ng dako. Para bang ang kadiliman ay nagkunwaring liwanag, at marami, sa pamamagitan ng hindi pag-iintindi, ay nauwi sa pagtanggap ng kasinungalingan na para bang ito ay totoo. At iyon mismo ang dahilan kung bakit napakahalaga ng panalangin at pagpapalagayang loob sa banal na espiritu. Kung walang espiritual na pag-unawa, tayo ay nagiging mahina sa hindi nakikitang mga bitag. Ang tila isang kaguluhan lamang ay maaring maging isang bilangguan. Ang tila hindi nakakapinsalang pagbili ay maaring magbukas ng pinto para sa kaaway na nakawin ang ating kapayapaan, ang ating pananampalataya, at ang ating pakikipag-isa sa Diyos. Ang banal na Espiritu ang nagliliwanag sa madilim na sulok ng ating mga puso, naghahayag ng mga nakatagong kasalanan, tinanggap ang mga kasinungalingan, at mga kompromiso na sinusubukan nating bigyang katwiran. Ginagawa niya ito hindi para hiyain tayo, kundi para palayain tayo. Kung nasaan ang Espiritu ng Panginoon, mayroong kalayaan. Nahiling mo na ba sa Kanya na siyasatin ang iyong puso upang ipaliwanag ang hindi mo nakikita? Ang panalanging ito ay makapangyarihan dahil kapag pinahintulutan natin ang Diyos na maghahayag, siya rin ay nagpapagaling. Ang espiritual na digmaang kinakaharap natin ay hindi lamang tungkol sa kasalukuyang sandali, kundi tungkol sa kawalang hanggan. Ipinaalala sa atin ni Apostol Pablo sa Efeso na tayo ay patay sa ating mga kasalanan, walang espiritual na buhay, ngunit ang Diyos, sa kanyang walang katapusang awa, ay inabot sa atin. Hindi niya hinintay na maging malinis o perpekto kami. Pinasok niya ang ating kaguluhan, inabot, at binigyan tayo ng buhay sa pamamagitan ng kanyang biyaya. Ito ay isang bagay na hindi kailanman maiaalok ng kaaway, at ito rin ang pilit niyang pinipigilan na matanggap tayo. At kapag ang biyaya ng Diyos ay dumating sa atin, isang bagay na hindi pangkaraniwang nangyayari, ang ating espiritual na mga mata ay nabuksan. Bigla, nakakita tayo ng mga kasinungalingan kung ano talaga sila. Kinikilala natin ang lason na nakatago sa mga salita na minsan ay tila hindi nakakapinsala. Sinimulan nating kilalanin ang mga nakatagong kanikala ng mga gawi at pagpili na nagdulot lamang ng pagkawasak. At mula sa sandaling iyon, hindi na natin kailangang mamuhay bilang mga alipin ng takot, kahihiyan, o paghatol, dahil kay Kristo tayo ay malaya. Ang kalaban ay patuloy na magsisika. Hindi siya susuko sa pagdududa, pagbulong ng kasinungalingan, at paghahasik ng panghihina ng loob. Pero ang kaibahan ay wala na siyang final say ngayon. Ang krus ni Kristo ay nagpahayag na ng tagumpay. Hindi tayo biktima, hindi tayo natatalo, hindi tayo hinatulan na mamuhay sa kadiliman.
Kay Kristo, tayo ay higit pa sa mga mananakop. At dito madalas tayong inaakay ng Espiritu Santo sa isang panloob na paghahara. Dahil ang pamumuhay kay Kristo ay hindi lamang isang relihiyosong tatak, ito ay isang pang-araw-araw na pagpipilian. Ito ay pagpapasya na huwag magtago sa mga anino kapag tinawag niya tayo sa liwanag. Ang pagtanggi na mabuhay kapag tinawag niya tayong mamuhay ng buo. Ito ay ang pagtalikod sa mga patay na bagay na umuubos lamang ng ating lakas at kumapit sa totoong buhay na kanyang iniaalok. Nararamdaman mo ba ang bigat ng katotohanang ito? Ang buhay kay Kristo ay hindi lamang tungkol sa hinaharap sa kawalang hanggan, kundi pati na rin sa kasalukuyan. Ito ay tungkol sa paggising tuwing umaga na may kasiguraduhan na hindi ka naglalakad mag-isa. Ito ay tungkol sa pagtawid sa mga diserto ng may kapayapaan sa iyong puso, dahil sa loob mo ay isang bukal na hindi matutuyo. Ito ay tungkol sa pag-alam na kahit na sa harap ng mga laban, ang tagumpay ay nakatitiyak na dahil ito ay napanalunan sa krus. At marahil, habang nakikinig ka sa mensaheng ito, may isang bagay sa loob mo na ginigising. Marahil ay napagtanto mo na may mga bahagi sa iyong buhay kung saan sinusubukan mo pa ring mabuhay ng mag-isa, kapag si Jesus ay nag-alok na ng masaganang buhay. Siguro oras na para iwanan ang mga maskara, itigil ang pagbibigay katwiran sa mga kasalanan, at tunay na isuko ang kontrol sa Kanya. Ito ang paanyaya ng Diyos sa iyo ngayon, mabuhay, hindi basta-basta umiral. Upang maging malaya, hindi lamang magtiis ng hindi nakikitang mga tanikala. Ang lumakad sa liwanag, hindi mawala sa dilim. Panahon na upang pumili, dahil walang gitnang lupa sa espiritual na buhay. Kung naabot mo na ito, marahil ang iyong puso ay nag-alab sa pagnanais para sa tunay na buhay na tanging si Jesus lamang ang makakapag-alay. Marahil, sa parehong oras, napagtanto mo na nararanasan mo ang panloob na labanan sa pagitan ng liwanag at kadiliman, sa pagitan ng katotohanan at kasinungalingan, sa pagitan ng buhay sa espiritu at kamatayang espiritual. Ito ang katotohanang kinakaharap nating lahat. Hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao, sitwasyon, o nakikitang problema. Ang atin ay isang espiritual na digmaan. Ito ang dahilan kung bakit kailangan nating isuot ang baluti ng Diyos araw-araw. Ang ating mga kaaway ay hindi laman at dugo, kundi mga puwersang espiritual na nagsisikap na makagambala sa atin, lumito sa atin, at bumitag sa atin sa mga kasalanan na nagkukunwaring normal. Nais ng kaaway na maniwala ka na ang pamumuhay na pagod, balisa, walang pag-asa, at malayo sa presensya ng Diyos ay normal.
Ngunit ngayon, sa pangalan ni Jesus, ang kasinungalingang ito ay dapat na masira. Sinasabi ng Biblia sa 2 Korinto Kabanata 1:0 na ang mga sandata na ibinigay sa atin ng Diyos ay hindi makalaman, ngunit makapangyarihan kay Kristo para sa pagbagsak ng mga kuta. Mayroon kang espada sa iyong kamay, ang salita ng Diyos. Mayroon kang kalasag, pananampalataya na pumapatay sa lahat ng nagniningas na sibat ng masama. Mayroon kang makapangyarihang pangalan sa iyong tabi, ang pangalan ni Jesus, kung saan nakaluhod ang bawat tuhod. Hindi ka walang armas, hindi ka nag-iisa, hindi ka hinahatulan sa pagkatalo. At ngayon, sa sandaling ito, nais kong samahan mo ako sa panalangin. Ipikit mo ang iyong mga mata kung kaya mo, buksan mo ang iyong puso, at isuko ng buong buo ang iyong sarili sa Panginoon. Mapagmahal na Ama, sa pangalan ni Jesus, lumalapit kami sa iyong presensya, na kinikilala na ang tunay na labanan ay hindi laban sa mga tao, ngunit laban sa mga puwersang espiritual na naghahangad na nakawin ang aming pananampalataya at ilayo kami sa iyong liwanag. Panginoon, buksan mo ang aming mga mata upang makakita ng higit sa kung ano ang nakikita. Ipakita sa amin ang mga nakatagong bitag, ibunyag ang mga kasalanan na sinusubukan naming bigyang katwiran, ilantad ang mga kasinungalingang tinatanggap namin. Hindi para ipahiya tayo, kundi para palayain tayo. Sapagkat kung nasaan ang iyong espiritu, mayroong kalayaan. Espiritu Santo, kontrolin mo ang aming buhay. Punuin ang bawat puso ng pag-unawa, upang aming makilala ang iyong tinig mula sa mga tinig ng kaaway, makilala ang katotohanan sa gitna ng mga kasinungalingan, at piliin ang buhay kaysa kamatayan. I-renew ang aming lakas ngayon, Panginoon. Naway bumangon tayo mula sa panalangin na tiyak na tayo ay higit pa sa mga mananakop kay Kristo Jesus. Naway walang palaso ng dyablo ang makatago ng lugar sa aming mga puso, sapagkat ang dugo mo ay tumatake sa amin, at ang iyong krus ay nagarantiya na sa amin ng tagumpay. Panginoon, naway maranasan ngayon ng bawat taong nananalangin, kasama ko ang iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa. Naway ang panghihina ng loob ay mapalitan ng katapangan, ang kalungkutan ay mapalitan ng saya, maputol nawa ang mga tanikala, at ang iyong liwanag ay sumikat sa bawat sulok ng aming kaluluwa. Kunin mo ang aming puso, isipin mo, tahakin ang aming mga landas, at gawin kaming buhay na saksi ng iyong biyaya. Jesus, ipinapahayag namin, para sa amin, ang buhay ay si Kristo. Nawa ang lahat sa amin ay sumasalamin sa iyong kaluwalhatian, naway ang bawat hakbang ay gabayan ng iyong katotohanan, at ang bawat pag-iisip ay mabihag sa iyong kalooban. Muli naming isinusuko ang aming buhay sa iyong mga kamay, at ipinapahayag na sa iyo lamang namin matatagpuan ang tunay na buhay.
Kung ang panalangin ito ay nagsalita sa iyong puso, magpahayag ng Amen sa mga komento ngayon bilang isang gawa ng pananampalataya. At kung gusto mong patuloy na lumago sa presensya ng Diyos, mag-subscribe sa channel na ito, i-like ang video na ito, ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng salitang ito, at iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa ibaba. Ipagdadasal ka namin. Tandaan, hindi ka biktima, hindi ka natalo, hindi ka alipin ng takot. Kay Kristo, ikaw ay malaya, ikaw ay minamahal, ikaw ay higit pa sa isang mananakop. Maglakad ngayon ng may ganitong katiyakan. Mabuhay ngayon ng may ganitong pagtitiwala. At huwag kalimutan, para sa atin, ang buhay ay si Kristo.